What is up, guys? Ay kasama ko na naman si Paring BJ. Ay ngayon nga po ay arrival din ay sa may Goldilocks. Ay syempre ay bagong bukas ay dadayuhin na naman namin aray ni Paring BJ. Ay sa pagkakataong ari nga ay 7 AM na, ay alas 8 pa ata ang bukas na ray. Ay dilugi na naman kami ni Paring BJ. Ay kita mo ga naman at ang pagkakadami na ng kolektor din ay. Ay talaga namang hapit din na yung mga tao nga re. Di mo naman si Paring BJ ay busy busy at dala pa ang clear book na iyawn. Bale, ang ukayan nga palang are ay opening, mga bossing. Kaya naman iba't ibang lugar na ang pinanggalingan ng mga kolektor din ay. Ay may mga taga-Lipa, may mga Calamba diyan. Ay kung saan saan na, ay kami ay naipit na din ay at pagsadami nga ay dumating na rin yung may-ari ng ukayang are. Ay bubuhayin nga nila ang ilaw sa may loob. Siyempre ay kailangan ay nakaset up muna iyan bago magdagsaan ng mga selektor at mga kolektor din ay. Ay nagtataka na nga yung mga tao diyan, ba't kat kumpulan ng mga tao din ay sa may tapat na aray. Walang jaw. Ay sa tunay laang pagkasaya ng ganyang arrival at talaga namang silipan ay kung ano baga ang kanilang tatargetin ay una-unahan kasi iyan. Ay di pag ikaw ay pahuli-huli ay di mauunahan ka ng mga malulupit din ay. Kaya naman dapat matalas din ang iyong mata kung ano baga ang iyong tatargetin. Ay syempre dapat alam mo din kung ano yung may value diyan at hindi naman lahat ng nandiyan ay profitable, mga bossing. Yung iba ay talagang hindi mo na rin mariresell, pero may iba diyan na pang resell price talaga. Kaya iyon ang dapat na matarget mo. Ay kita mo ga naman iyan ay kanya-kanyang spot ay ang mga tao din ay. Ay ilang minuto lang ang lumipas ay ari na ang kaganapan sa aming arrival na aray. Ay kita nyo ga iyawn ay talaga namang tulakan na tulakan eh, parang nasa prosesyon eh ng Nazareno. Ay kanya-kanyang dampot na mga gustong damputin ang mga person. Bale, naging setup nga pala namin diyan ay ako din sa ibaba at sina BJ doon sa may taas at meron din nga daw mga sapatos para naman makita namin lahat. Ay di after ilang minuto ay aret kumalma na mga person ko po si paring BJ ay parang malungkot at wala atang nakuha. Buti na lang at tayo'y minakuha aring A6 Turbo FF. Ay ang SRP niyan ay nasa 10,000.
Ay nabili ko laang ng 800. Ay di after 5 minutes ko nung pinost ay may kumuha na sa atin. Nabenta natin iyan ng 2,300. Ay di bahala na kayo mag-compute kung magkano natubo natin doon. Ang nakabili nga pala na re ay from Iligan City pa. Ay di ipapaship natin din sa J&T. Ay bale plus shipping naman iyan. Kaya all goods na all goods, mga bossing. Ay sinend ko na rin nga diyan yung kanyang parcel, mga bossing. Ay paano po? Hanggang sa susunod na lang ulit. Thank you!